Opa! Opa! Opa!
Annyeonghaseyo mga ka-frenzy, at dahil nga po last day na namin dito sa Korea ay inalabas po kami ng aming mga amo para kumain. At pagkalabas nga po namin sa trabaho, sabi ng aming amo na malabas nga daw po kami at akain daw po kami sa labas kasama po ang mga big boss. Ay sino baga naman po kami para kami ay tumanggi. At dahil nga po last day na namin ngayong araw ay kami nga lang pong mga Pilipino ang isinamang kumain.
Cheers, Ella. Cheers. Ikaw. Agnes! Agnes eh. Uy, wag ka tumanggi.
At pag ganito nga pong kainan ng mga Koreano ay hindi po talaga mawawala ang mga inumin, lalo na po ang soju. Ay nakakataba naman po talaga ng puso na kahit last day namin ay talaga naman pong kami ay pinagtuunan ng pansin, talaga pong kami mga binusog. Talaga naman pong nalulungkot ang aming mga amo dahil nga po kami ay pauwi na, ay sana daw po ay kami ay makabalik agad. Ay sana nga po ay maayos namin ang papel para po ay kami ay makabalik. Ay nagustuhan nga po kami ng aming mga amo dahil unang-una kami naman po ay syempre ay kami ay masisipag. Naku po, at maiiwan ko na nga ang aking upa din sa Korea.
Namigay si Upa! Wey! Wow! Saranghe! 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 Pa! Wow! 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 Kamsahamnida, Opa! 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 Kamsahamnida!
Ay ngani at ang big boss namin ay pinahabulan pa kami ng pera. Ay nako, ay maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Naswertihan po talaga kami dini sa amo namin dini sa Korea at napakababait. Ay sana nga po ay maayos namin ang papel at kami ay makabalik agad dini. At talaga naman pong napakababait ng aming mga amo.
Bye-bye, Opa. Mana, mana, kamsahamnida. Umiyak na nga si Opa. Hindi ako makaano.
Oo.
네, morning 여덟 시 오빠가 빨리빨리 밥 먹어.
Oo. Pakaiyak. Ano ba? Eh, iyak na iyak yung amo namin.
At kahit nga po limang buwan laang kami din, abay talaga namang napamahal po talaga sila sa amin. Hanggang sa susunod na video mga ka-frenzy, thank you for watching!